Don't play with it, don't be dishonest. Ay, still not understand.
So hello guys, good morning! For today's video guys, ay pag-uusapan po natin kung maganda ba dito magtrabaho sa Hungary. So, ito guys, based lang to sa aking experience ha. Kasi iba-iba po tayo na experience dito sa Hungary. Dahil meron po ditong maraming vlogger sa Hungary na konti lang yung mali mo, ibabash ka na kaagad. So, dapat guys, support each other lang tayo. <laughs> Dapat hindi na magbabash, yung mag-support tayo sa isa't isa. Kasi kapwa lang naman tayo magkababayan. So, hindi mo pa nga natapos yung video, hindi mo muna napanood. Sa caption lang nagkamali, bash ka na kaagad. So, wag naman ganun. So, ito po yung mga sinasabi ko dito guys. Based lang to sa aking experience ha. At meron ako ditong hinahanda na ano, papel. Sinusulat ko para hindi ko makalimutan. Para meron kayong idea, yung mga nag-a-apply na nasa Pilipinas pa lang or nasa Taiwan, meron kayong idea pagdating dito. So, kayo na po ang maghusga or kayo na po ang umintindi kung maganda ba dito magtrabaho sa Hungary or hindi. Kaya, kayo na mag-decide kung ituloy nyo ba yung pag-a-apply nyo o hindi. So, ito po yung based sa aking experience nung dumating kami dito sa Hungary. So, sa company namin, sa mga hindi po nakaalam guys, ako po ay nasa Hungary. Ako po ay nagbibigay ng mga tips dito sa aking YouTube channel. Nagbibigay ng mga idea kung saan magandang pasyalan dito sa Hungary. So, kung ikaw po ay nanood at hindi ka pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman ang aking YouTube channel guys kung nagustuhan mo yung aking video. Pero kung hindi mo naman nagustuhan, it's okay. Pero mas maganda pa rin kung mag-subscribe ka. <laughs> Para makatulong ka sa aking YouTube channel. So, thank you so much sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking YouTube channel, no? So, sa mga nanonood na hindi nag-like, thank you pa din sa inyo dahil mga silent viewer kayo. Pero, sinasabi ko na nga, mas maganda pa rin kung mag-like and mag-subscribe. <laughs> Ay, nako Lord. So, ayun na nga guys. Pag-uusapan na natin. No? Ito yung video na to guys. Wala na tong delete-delete guys. So, sa mga basher dyan, wag na kayong mag-bash kung may mali. Kasi napapagod ako mag-edit guys. <laughs> Tsaka hindi ako masyadong magaling sa editing. So, sorry. So, ito na nga guys, no? Based sa aking experience, ang mga company dito sa Hungary guys, mostly free accommodation. So, yun po yung na benefits po namin dito sa Hungary, sa company namin. Libre po kami ng accommodation. So, sa mga hindi po nakakita ng aming dorm, ng aming accommodation, meron akong video dito, may video ako sa aking YouTube channel. Panoorin nyo yun guys, makikita nyo kung maganda ba or hindi yung aming dorm. So, may video ako noon. So, yun na nga, free accommodation. Meron din kaming libreng water at saka electricity. Libre din po yun guys, unlimited. So, never kaming nawala ng tubig sa aming apartment. So, sa aming accommodation, never kaming nawala ng tubig. Tapos yung washing machine at saka yung dryer, libre lang din po yon. Wala pong bayad, unlimited din po siya. Tapos pagdating naman sa aming bedsheet, sa aming mga beddings, merong tagalaba. So, may provide yung accommodation na bedsheet, tsaka yung ano, tawag nito, tagalinis. So, every 2 weeks, pinapalitan yung bedsheet namin. Pero choice mo yon kung magpapalit ka o ikaw na ang maglaba. So, sa mga tamad, <laughs> maganda yun. So, yun. Tapos, ano pa ba? Merong free wifi. Kaso, yung free wifi naman, ma-enjoy mo lang siya pag nandyan kayo sa dorm, tapos konti lang yung nagko-connect. Kasi kung marami din nag-connect sa wifi nyo, sa accommodation, ano din siya, mahina, loading din siya, loading. So, mas maganda pa rin kahit may free wifi tayo sa accommodation, kumuha tayo ng unlimited na load o unlimited na internet kasi nga kahit saan ka dito guys, magagamit mo siya dahil every time dito sasakay ka ng bus, sasakay ka ng train, kailangan mo ng internet kasi kailangan mong mag-check ng mga schedule. So, Ito pa yung ikinaganda ng Hungary. Pwede kang magbili ng ticket sa bus, sa train. Kasi nasa ano lang siya. Meron silang apps na pwede ka doon magbili ng ticket. Tapos meron din silang mga unlimited na ano, mga ino-offer. Tapos meron din tagalinis sa dorm. So, pero sa kwarto nyo, nasa inyo naman kung palinisan nyo o hindi. Sa amin, dati nililinisan yung loob ng kwarto. Pero sinasabi namin na wag na pong isali yung kwarto kasi nga pwede naman kami na lang ang mag-ano. Siyempre, nandoon po yung mga personal natin mga gamit, no? So, ang labas na lang po ang nililinis ng tagalinis. Tapos, meron kaming libreng stove at saka yung initan ng tubig. Libre din po yon, pati kawali. Pero, wala po kaming libre na rice cooker. So, I don't know kung sa ibang company may libre sila na rice cooker. Basta sa amin, wala kaming libre. So, hindi lahat dito sa Hungary, hindi lahat ng company na nagbigay ng libreng rice cooker. So, limited po yung ano, ibang ibang company, iba-iba po yung mga binibigay sa mga trabahante. So sa amin, kami na po ang bumili ng rice cooker. Pero meron kaming stove, meron kaming takure, meron kaming kawali. Pero yun nga lang, medyo maliliit lang, pang ilang tao lang din. Hindi yung talagang malakihan na pang maramihan. Yun. Every room meron. Tapos, kasama na dun sa room, meron na kaming sariling refrigerator. Meron din kaming maliit na freezer. Kasi, syempre, hindi naman magkasya yung ano, sa maliit lang na ref. Dapat, kung madami kayo, may maistakan din kayo na freezer. Kaya, kami dati, wala kaming freezer. Pero, nanghingi kami sa aming employer, nag-provide naman sila. So, binigyan kami ng malaking freezer. Kaya doon, nakapagtambak kami ng mga karne-karne. So, yun. Tapos, mayroon kaming free na food allowance. So, dati, ang ginagawa, nagde-deliver yung company doon sa dorm namin ng every hapunan, yung sa dinner. Nag-o-order sila sa restaurant. So, hindi namin nagustuhan yung pagkain nila kasi nga, minsan, hindi talaga, kadalasan maalat. Tapos, minsan naman, Masyadong ma-oil yung ano nila, kanin. Kasi iba sila pag nagluto ng kanin dito. Hindi kagaya sa atin na plain lang. Sa kanila dito, yung rice nila talagang nilalagyan nila ng mantika. Tapos, hindi ganun kaluto. Parang hilaw-hilaw pa siya. Parang ilang minutes lang nilang niluto. Kasi ibang klase yung ano nila dito eh. Ewan ko kung paano nila niluto yun. Basta yun yung naanuhan namin kasi sa restaurant siya binibili. Dinideliver na lang sa accommodation namin. So, hanggang kinausap namin yung employer namin na kung pwede, kami na lang ang magluto. So, iniba ng employer, binigyan na naman kami ng ano, tinanggal na yung pagkain na yon. Pinalitan ng bigas, binigyan kami ng 15 pieces na bigas, 15 packs na bigas na tigi isang kilo. So, 15 kilos yun every month, kada tao. Tapos, merong isang tray itlog kada tao. Tapos, meron kaming gatas. Hanggang sa hindi siya continuous na naibigay ng employer kasi nga yung employer namin masyadong busy, papasyal-pasyal lang, punta ng Australia, punta ng Spain, punta at kung saan-saan siya pupunta kasi nga ano eh, rich kid. <laughs> So mayaman yung anak ng employer namin kasi siya yung nag-aano sa amin, nag-handle sa amin yung anak ng employer namin. So, hindi na continuous yung bigay ng supply namin. Ang ginawa naman namin, pina-convert namin sa pera. Ang problema lang, instead na 25,000 Hungarian forint ang makukuha namin every month, eh ginawa namin pera. Eh alam niyo naman si Hungary pagdating sa ano, pagdating sa mga tax, hindi yan papayag na hindi magdeduct ng tax. Basta may lumalabas sa account dito sa Hungary, kahit bibili ka ng ano, may mga tax yan. So, yung 25,000 namin, kinaltasan ng tax, ang nalinis na lang sa amin na binibigay is 16,500 plus Hungarian forint. So, yun po yung every month na nakukuha namin na food allowance. So, hindi na rin siya bad. Okay na rin. <laughs> Kaysa naman doon sa ano, na hindi namin nakakain nung una yung mga pagkain kasi minsan tinatapon lang namin. Pwede na lang kung chicken na fried nakakain namin, pero yung ibang luto nila hindi talaga guys kasi maalat sila magluto. So yun. Tapos mostly patatas yung partner ng chicken. Basta ano sila, more on potato. Tapos meron din kaming ano guys, meron kaming libreng ticket pagdating ng October to March. Bus ticket yon kasi malamig, mag-starting kasi ng October, malamig na dito sa Hungary. So, sa mga kababayan ko na pupunta ng Hungary, starting ng ano, October, malamig na. So, magdala kayo ng maraming medyas.
Tsaka gloves. Kasi gamit na gamit. At ito pala guys, bumili na talaga kayo dyan, no? Kasi manghinayang kayo pagdating nyo dito sa Hungary. Mayroon namang mabibilhan dito mga China store. Ang problema lang, masya kayo sa price kasi ang price nila nasa 2,000 Hungarian forint. So, syempre, parang manibago ka. So, 2,000 Hungarian forint, magkano na yan sa atin? Kaya, mas maganda pa rin na dyan na kayo bumili kasi isang piraso lang dyan, 10 pesos lang. So, makamura-mura pa kayo. Kasi dito, manghinayang talaga kayo. Manghinayang kayong bumili dito. Tapos, yung ticket na yon, yun nga, starting ng October to March, binibigay ni employer, unlimited ticket yun every month. Tapos pagdating naman ng April, wala na kaming libre na ticket. April to September. So si company din, meron din binibigay sa amin na bike. So, kasi hindi naman ganun kalayo yung dorm namin sa accommodation, ay sa company. Kaya binigyan kami ng bike. So, wala kaming libreng bus o ano, shuttle kasi nga malapit lang. Ngayon, choice namin yun kung mag-bus kami from April to September, kung gusto namin mag-bus, meron naman bus. Ang problema lang, kami ang magbayad. So, tayo ang magbayad. So, sa amin yun ang company ha, hindi yun sa iba. Ibang company, iba. So, yung bike mo, pag nag-finish contract ka, kailangan mong ibalik sa employer. Pag mawala yung bike mo, kagaya ng kasamahan ko nawala, hindi pa tapos yung kontrata niya, o kahit matapos pa, bayaran talaga niya yun kasi kukunin yun pag nagpa-clearance kayo. So, nagbayad yung kasamahan ko ng 80,000 Hungarian forint. Eh, ang liit ng sahod namin kasi ang company namin maliit yung sahod. Kinakaltas yun every month ng 10,000 Hungarian forint bago natapos yung ano niya, 80,000. So, sa may mga may bike pala na nandito na sa Hungary, mag-ingat-ingat din, dapat ipadlock kasi nga meron din talagang nangunguha, guys. Nung nawala yung bike ng kasamahan ko, grabe, inikot namin yung buong city namin. Naghanap kami, tinulungan ko yung kaibigan ko. So yun, no? Tapos, ano pa ba? Every holiday dito, yung company namin, nagbibigay sila ng product nila. Kasi ang company namin, ang product namin is yung mga duck at saka goose. So, Binibigyan kami ng tigi-isang plastic na ano, ng duck at saka ano, mga product nila na mga, kung ano yung mga binibenta nila, binibigyan kami. So, kung meron yung mga holiday, kagaya ng ano, minsan sa isang taon nagbibigay sila ng tatlong beses o dalawang beses. April, tapos August yata, at saka ano, December. Yung mga holiday, nagbibigay po sila. Kasi nasa food company kami guys. Yun nga, yung duck yung product namin. So, ang company ko pala guys ay hindi po nasa city. Nasa ano kami, province kami ng Hungary. Hindi po kami sa Budapest. So, iba-ibang company, iba-iba po yung mga binibigay. Tapos, sa Hungary guys, wala pong broker's fee na binabayaran. So, yung broker's fee, ang makarelate dito yung mga taga-Taiwan. So, kayo mga taga-Taiwan, kung nanood kayo, nag-a-apply, papunta dito, may idea na kayo guys. Walang broker's fee dito every month. Kasi sa Taiwan, every month may broker's fee. Tapos, yung dorm namin, meron kaming curfew na 10:30. Pwede naman kayong matulog sa labas. Pwede namang, basta pumasok lang kayo kinabukasan, hindi magagalit si employer. Sa amin ha, may curfew kami kasi nga yung guard, sinasarado yung gate dahil natutulog din naman yung mga guard. Pero pwede kayong ano, pwede kayong matulog sa labas, walang problema yon. Basta sinasarado lang nila yung ano, yung dorm ng 10:30. At dito, bawal yung mga sobrang maiingay. Kasi yung mga Hungarian, hindi sila masyadong ano sa mga ingay-ingay, sensitive sila sa mga ganyan. So, sa dorm namin, ilang beses na rin kaming nasita. Kasi pag mag-karaoke, alam mo naman, mga Pilipino tayo, mahilig tayo mag-karaoke, mag-video okay. So, yun. Tapos, ano pa ba? Meron din kaming binibigay na ano, binibigyan din kami ng ticket ni employer kung kami po ay nakatapos ng 2 years na contract, may libre po kaming ticket pauwi ng Pilipinas. Ngayon kung mag-rehire ka, ang ibibigay na ticket ni employer, dalawa. So balikan yun. Pero kung hindi ka na mag-rehire, isa lang yung bibigay ni employer. Yung ticket lang na pauwi. Siyempre, hindi ka na babalik, so hindi ka na bibigyan ng ticket. Yun lang po yung binibigay. Maliban dun, wala nang binibigay na mga pabonus-bonus kasi nakaganitong taon ka, wala. Kasi sa company ko guys, nakaano din ako eh. Parang magpo 4 years din ako sa company ko eh. Tapos wala man binibigay na ano, kahit 5 Hungarian, 5 foreign. <laughs> Wala. Ano lang, yung ticket lang. So, binibigyan ako ng ticket, eh hindi naman kasi ako nag-rehire, kaya isang ticket lang pauwi. Yun lang ang binibigay. So, Ano pa ba? Yun lang yata eh. Kung meron kayong mga tanong guys about dito sa Hungary, mag-comment lang kayo. Baka pwede kong gawa ng video pag may time ako. So, kayo na po yung mag-ano guys, mag-decide kung maganda ba yung Hungary. So, sa mga susunod na video, baka pag-usapan natin naman yung about sa healthcare dito kung maganda ba o hindi. So, or mga ibang topic na pwedeng makatulong sa inyo para may idea kayo, no? So, sa mga, ito pala, pahabol ko pala sa mga paalis pa puntang Hungary. Eh kung pwede magdala kayo ng ano, maliit na rice cooker. Kasya naman yung maliit na rice cooker eh, sa malita, sa luggage. Magdala kayo guys. Kasi ano eh, mahal din dito yung ano, rice cooker. Tapos, hindi lahat ng tindahan na may rice cooker. Mga sa Arcade meron. Pili lang din yung mga meron. Pero pwede ka naman makabili sa online. Kung ayaw mo namang magdala, okay lang. Pero mas maganda na rin namang magdala kasi para pagdating nyo dito, meron kayong ano, magamit kaagad. Tapos yung saksakan niya guys, iba lang yun nga lang ang problema pala kasi ang saksakan dyan sa Pilipinas, iba sa saksakan dito. So ganito pala yung saksakan dito guys, oh. Pabilog ito. Bilog siya. Kung may rice cooker kang ganyan, pwede. Yan. Basta ganito yung saksakan dito guys. 230 volts. Yung 220 sa atin pwede naman eh. Basta ganito. So, para may magamit kayo pagdating nyo dito. Di ba? O magdala kayo ng extension. Yung pang ano dito. Yun. May idea na kayo. Kung meron kayong rice cooker na ganito ang saksakan, pwede nyo madala. Or extension. Pero mas maganda na rin kung ano. Ganito na talaga siya, oh. May mabibili naman yata na ganito eh. Kung meron lang ah. Sa mga gusto lang magdala kasi dito talaga guys, mahirap makahanap ng ano, ng rice cooker. At saka kung mag-order ka, aabot ka pa ng 1 week or 2 weeks bago dumating yung rice cooker mo. Eh syempre tayo, kakain tayo ng kanin eh. O di ba? So yun lang. Sana nakatulong yung mga ano ko no, mga video ko, mga idea. Thank you pala sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin. So, kung hindi ka pa nakasubscribe guys, mag-subscribe ka na. Pero naman maano ka, ma-notify ka kung meron akong bagong video. So, libre lang yan.
Di ba sa mga silent viewers? Mag-subscribe naman kayo, guys. <laughs> Parang awa nyo na. <laughs> Patulong naman, guys. So thank you sa inyong lahat, no. Ay, nako sa mga basher dyan. I love you, mga basher. <laughs> Thank you, thank you. Support na lang. Uy, wag namang bash. Support each other. Kung vlogger ka dito sa Hungary, tapos mapanood mo tong video ko, mag-comment ka dyan, guys, para maano kita. Para mabalikan kita, ma-subscribe din kita. So, no. So, mao ra to, kabayan. Good luck. Thank you for watching sa inyong lahat.